One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Biyernes. Happy weekend sa atin lahat. And then, of course, maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Talaga naman nakakadaba ng puso ang suportang binibigay ninyo. At hindi lang yan syempre, kay Ate Christine Ann Perez na gandang binibini na talaga naman, oh my gosh, nakakaloka ang kanyang kagandahan. Talagang to the highest level na ng pambinibining Pilipinas. <laughs> Charot! So yon. So syempre, dahil weekend ngayon, marami akong hatid sa inyong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan at intriga natin ngayong araw na to. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So sa una natin chika, Mama Sam, ano ang reaction mo sa interview na naganap kay Sophia Nicole Arcangel kung paano niya tanggapin ang kanyang posisyon bilang sa top six instead na top three? Ayan. Nakakaloka. So yon, ako masasabi ko, yung napanood ko yung interview niya, yung sinabi nga na ano daw ang reaction ni Sophia sa sinabi ni Malaysia na dapat daw nasa top three siya. Ang ganda ng pagkakasagot niya doon. Una, naniniwala siya na kaibigan niya itong si Miss Malaysia. Pero sinabi niya din na nire-respeto niya yung desisyon ng judges at nire-respeto niya yung desisyon ng mga organ ng organization dito sa kanilang kompetisyon. Napakaganda bilang isang reyna yung kanyang sagot. Ito yung masasabi ko na talagang totoong reyna, walang bitterness na nararamdaman, kontento kung ano yung naging posisyon niya. And then higit sa lahat, kahit alam niya na humataw siya, pero naniniwala siya para doon sa mga kapwa niya sisterhood na lumalaban din para sa corona at posisyon, di ba? So yun, so nakakatuwa. Very open-minded and then acceptable. Naramdaman mo sa kanya na talagang yung acceptable niya doon sa, sa nangyari na resulta, di ba? Kung ako, talagang saludo ako dito kay Sofia Nicole dahil isa siyang tunay na reyna. At keep going. So, malay naman natin sa mga susunod na panahon, makuha uli natin ang corona ng Miss International Queen. Di ba? So, yon. So, ibig sabihin lang neto, laban lang Pilipinas. So, yon. Nakakatuwa. Isa siyang magandang example. Kaya, gusto ko siya bilang isang reyna dito sa Miss International Queen. At kahit hindi siya nanalo, para sa akin, winner siya. So, yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, bakbakan sa Miss Cosmo, ano ang masasabi mo sa nangyayaring botohan? To be honest, hindi ko alam kung ano yung sistema, kung paano ba. Kasi di ba may first group, tapos hindi ko lang alam kung stop na ang boto sa kanila. Tapos may second group, hindi ko rin alam kung stop na yung boto sa kanila. Ngayon, nandito tayo sa third group. So, focus tayo sa pagboto kay Athisa Manalo. Kung paano buboto, napakasimple lang po. Pumunta kayo sa Miss Cosmo, i-follow yung kanilang Facebook page. Then, uh, hanapin niyo yung picture ni Athisa Manalo and then, ayun, i-like ninyo, i-comment ninyo, at i-share ninyo. Wag lang po, kasi maraming gumagawa, isa lang yung ginagawa nila, lang, nagla-like lang. Sana, pag nag-like kayo, mag-comment na rin kayo. Pag nag-comment kayo, i-share na rin ninyo. Para yung alam niyo yun, nasasakop natin yung tatlo. Para kung ang resulta dito sa like ay one hundred K, one hundred K, one hundred K din sana ang resulta sa mga nag-comments. And then, one hundred K din yung nag-share. So, kapag tinotal yung tatlong yon, eh di panalo, <laughs> di ba? Hindi tayo yung parang isa lang yung inaano ninyo, tinututukan ninyo, nagla-like lang kayo, hindi ko nga alam kung nag-follow pa kayo. Hindi kasi counted yon. So, yon. Kaya sana paalala ko lang sa mga bumoboto, sa mga bumoto, pakibalikan na lang po yung boto ninyo. Tingnan ninyo kung nakapag-like kayo, tapos nakapag-comment kayo at na-share ninyo para maging equal lahat, di ba? Kasi ganun eh, pag tinignan mo dapat yung like, ganun din dapat yung boto niya, ay yung comments niya, at ganun din dapat yung share niya. Kung ako yung organization, nako, madali lang yan titignan. Kaya sana maging careful tayo sa pagboto. Hindi yung boto lang ng boto, sinabi lang bumoto. Ala, sige, pag sinabing like, like lang, huwag nyo nang i-heart. <laughs> Di ba? Kasi yung ibang kulit eh, ang ginagawa, boboto kuno. Gagawin naman puro heart. Eh sinabi nga doon, like.
Wala naman sinabi dong heart, <laughs> oh, di ba? So, yon. So, nakakaloka. Anyway, sinabi naman doon ay reaction. So, reaction, kahit ano, pwedeng i-like, pwedeng i-heart. And then, sana naman, i-comment, mag-comment na kayo. At pag nag-comment na kayo, isama nyo na rin syempre, i-share <laughs> yung share, di ba? So, yon, ganun kasimple lang. By the way, so good luck sa ating pambato dahil sa twenty-four hours na, bo-, na nabotohan ay pumalo na siya ng bonggang-bongga at nilampaso niya na nga yung mga kalaban niya ng bonggang-bongga. Milya-milya yun lamang niya. Pero kasi doon sa mga nauna na nagbotohan ay kailangan natin maabutan yun ng todo-todo. Ang pinakamalakas ay si Miss Cambodia. Nakakaloka ang Cambodia. Ano ba ginagawa ninyo, Cambodia? Bakit ganyan kaloka yung boto ninyo? So, yon. So, for sure, alam na natin, may dayaan. Kasi, Diyos ko, yung Cambodia pa, parang di naman ako nakarating. Anyway, so, kailangan lang natin dito ay mag-focus at kailangan natin gawin yung dapat natin gawin. Don't forget, like, comment, and share. Ganon kasimple. So, yan. And good luck. Good luck kay Athisa. At sana makaariba ng bonggang-bongga ang kanyang boto. So, yan. At ito ang sumunod na chika. Miss International Queen twenty twenty-three first runner-up. At ngayon ay lalaban na ng Miss Universe bilang Miss Universe Singapore. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay nakita ko yan sa personal, hindi naman ganun kagandahan. Charot. So, yun. So, nakakaloka, syempre, kung iisipin mo, nakakaloka kasi another transgender na naman ang magko-compete sa Miss Universe, di ba? So, yun. Ayaw talaga nilang tigilan. Sumali na sila dito sa International Queen. Gusto pa makarating pa doon sa Miss Universe. Sana alam nila yung salitang limitation and boundaries. Ako, sa totoo lang, hindi naman ako against sa kanila. Pero kasi meron silang platform na kung saan doon talaga pwede nila talagang ipahayag yung kanilang ano, advocacy, yung sa Miss International Queen. Kumbaga parang sana doon ka dapat nakasupport, di ba? And then, sa Miss Universe, sana kahit sabihin pa natin allowed na, oh sige, mas maganda yan, in-allowed. And then, sana ang ginawa na lang natin ay pinaubayan na lang to sa mga babae talaga. Diba? Kumbaga, respeto sa mga babae. Sumali ka na nga sa pageant, naka first runner-up ka pa, para Miss Universe na rin yun. Pero, hindi ka pa nakokontento. Kailangan pa talaga sa Miss Universe, di ba? Anyway, good luck. <laughs> Di ba? Good luck sa kanya and I wish all the best. So, yon. Ganon, di ba? Kakaloka. Sana kasi yung limit, limitation and saka yung boundaries, dapat lang huwag natin kakalimutan yan. Kahit sabihin pa natin open na ang pinto.
Lahat tayo may pangarap, pero dapat alam natin yung tinatawag na respeto, limitation, at saka boundaries. Kasi alam mo, yan yung ina-apply ko sa sarili ko. Hindi porket kasi bading ako ay parang kailangan maintindihan ako ng mga lalaki na minamahal ko sila. Maintindihan ako ng mga tao dahil bading ako. So dapat ako bilang bading, dapat alam ko na rin yung limitation ko, di ba? Katulad na lang halimbawa sa nagkakagusto akong lalaki. So parang ba't ko ipipilit yung sarili ko eh kung alam ko naman ang gusto niya ay babae, di ba? So pwede naman kami maging magkaibigan, and then dapat alam ko yung limitation ko sa kanya, hindi naman porket inaccept niya ako at kinakaibigan niya ako, dapat alam ko din yung boundaries ko. So yan, nakakaloka, simple lang yan. one plus one equals two. Charot. Ay nako, mga tao talaga. Minsan hindi mo na rin maintindihan yung nangyayari sa mundo. At para naman sa sumunod natin, chika, C J Apiasa, tuloy kaya sa Miss Grand Philippines? Hindi ko alam, <laughs> charot. Kasi nakakaloka tong Miss Grand Philippines na to. Hindi ko alam kung yung pageant nila ay aariba pa ba, ipupush ba nila to o hindi. Anyway, kung hindi nila ipupush, eh wala tayong magagawa, di ba? At kung ipupush naman nila, eh di go lang. And I hope na sana manalo ito si C J Apiasa bilang pambato natin kasi siya na talaga yung masasabi natin perfect candidates for this competition. So, yon. At masasabi ko na kung si C J ang ipapadala natin, I think she ready, di ba? Para sa laban ng Miss Grand Philippines or sa Miss Grand. Parang ready-ready na yan. At hindi lang mag-aaral magpasarela. Kumbaga, magfo-focus na lang sa mga ilang aspeto dahil marunong naman makipagkabugan. Di ba? So, yon. So, good luck. Hindi ko na alam kung may Miss Grand, Miss Grand pa ba na ilalaban. Basta, maghintay na lang tayo. Kung meron, edi bongga. Kung wala, edi nga nga. <laughs> Charot. So, yan. So, para naman sa sumunod natin, chika, Dominican Republic. Pambato nila para sa Miss Earth at saka sa Miss Cosmo. Mama Sam, ano masasabi mo sa beauty na meron sila? Well, ang masasabi ko, ang gaganda nila. Maganda yung pambato nila sa Miss Earth kesa sa Miss Cosmo. But, syempre, mas maganda yun nasa Miss Universe, <laughs> di ba? So, yon. So, good luck, di ba? At tignan natin kung magdo-dominant nga ba ang Dominican Republic ngayong taon na to sa mundo ng pageantry. Kasi ang mga pambato nila ay masasabi ko naman talagang magaganda, mga palaban, at saka talagang masasabi mo din na iba din, di ba? So, yon, good luck talaga. At tignan natin. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Sa Miss Cosmo mananalo ang Philippines, and then sa Miss Thailand naman ang mananalo naman ay Thai. Sa Miss Universe naman mananalo ay Thailand. So, what do you think, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? Napaka-bongga dahil pwede, malakas si Philippines sa Miss Cosmo, malakas naman si Oppo pagdating sa Miss Universe. Hindi imposible mangyari yon. So, bongga yan, di ba? Pag ganun yung nangyari. Kasi parang ang bago ng Miss Universe ay Miss Cosmo. <laughs> Charot. So, yan. Anyway, good luck kay Oppo at good luck syempre kay, uh, ano, kay Athisa. Good luck din syempre kay Miss Philippines, kay Chelsea Manalo, and then of course sa pambato ng Thailand para sa Miss Cosmo. So, syempre nandoon na trying their best talaga para sa corona. And for sure, makikipagpukpukan, makikipagsabayan ang mga kandidatang to. Parang feeling ko talagang neck to neck ang labanan ng Thailand and Philippines sa Miss Universe at saka dito sa Miss Cosmo. So, I'm excited kasi ako, yes, sobrang excited na ako dyan. At ito ang mas nakaka-excite, Paula Shugart. Mul- muling nagbabalik si Paula Shugart nga dito sa mundo ng pageantry dahil maging Shugart sa Miss Cosmo ngayon taon na to. Jury, jury panel pala. So, yon. Anong masasabi ko doon? Ang masasabi ko ay bongga, nakakaloka dahil eto na, nandito na siya. So alam natin na magiging part talaga si, si, ano, si, tawag dito, si Paula Shugart sa mga, sa Miss Cosmo. At para naman sa sumunod natin, chika, pasabog ng Miss Cosmo, Paula Shugart, isa sa mga magiging hurado ngayong taon na to. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay bongga, jury panel, di ba? So, hurado yon. So, ako masasabi ko, I'm so excited dahil isa tong napakalaking pasabog at isa tong napakaganda eksena. <laughs> So, yon, ang pagbabalik ng tunay na reyna sa mundo ng pageantry. Ito nga ay wala nang iba kundi si Paula Shugart. So, ako para sa akin, looking forward ako kung ano pa ang magiging eksena ni Paula Shugart dyan sa Miss Cosmo at talaga namang isa sa mga kaabang-abang, di ba? So yan, kaya exciting ang labanan dito sa Miss Cosmo. Mas lalo nilang pinatibay, mas lalo nilang pinapalakas. I hope na sana magtuloy-tuloy lang. So ngayon, mas lumaki yung tiwala ko dito sa Miss Cosmo kasi of course, andyan dyan si Paula Shugart. At parang feeling ko, Talagang credible yung pageant na to. So, yan yung hintayin natin sa mga susunod na eksena ng Miss Cosmo kung ito ba ay magtatagal at ito ba ay kakabog hanggang sa dulo. So, I'm so excited. Excited ka na ba para kay Athisa Manalo? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you next time. Thank you guys.